Ganda ng panahon dito sa Oriental Mindoro ngayon, ladies and gentlemen, no? Napakainit. Ang ganda ng panahon. Ang init-init. Walang ulan, walang kidlatan, walang kulog. Wow. Buti na lang at yung malakas na bagyo ay hindi dumaan dito sa Oriental Mindoro. Nakailang bagyo na ang dumaan, nanatiling ligtas pa rin. Yan, maganda ang ating panahon ngayon. Yan. Mainit po. Mainit, mainit, mainit ang panahon natin. May mga nag-harvester ngayon ng palayan. Anihan na dito sa San Teodoro. Yan, mga palay diyan, no? Yan, palay na, napakapalapad niyan. Paikot dito, puro palayan. Yun lang po. Update sa panahon sa Oriental Mindoro. Good weather po tayo. Matagal-tagal na rin. Thank you, thank you po.